Ayun o. <laughs> Shout out po muna dito sa mga congressman na mga banal na aso. Ah, mga or either banal na aso na mga congressman. Bakit ko po tinawag na mga banal na aso ito? Mamaya po yan, tatalakayin po natin yan. At siyempre, subscribe na po kayo. <laughs> Tapos, pindutin po yung notification. Tapos, pindot yung like. Tapos, pindot na rin po yung share. Ayan. <laughs> Bago po natin talakayin ito mga banal na aso ng mga congressman na ito, ay siyempre, hindi ko naman po pwedeng uh, kalimutan itong aking mga subscriber na hindi bani, batiin ng isang mapagpalang uh, pagbati sa inyong lahat na aking mga subscribers. Ganon din po doon sa mga bagong nag-subscribe. Maraming maraming salamat po at sana manawari ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang oras, sa anumang uh, uri ng uh, kapahamakan sa lahat ng oras at pagkakataon. Ayan po. So ayan na nga po, yung uh, ito pong mga congressman na ito ng mga banal na aso, na nai-imagine ko lang po ito. Yung tipong uh, uh, kumuha si si Romualdez doon sa palengke. Yung po bang uh, buto-buto, yung ginagawang bulalo, yung pong buto nun, yung ginagawang bulalo, yan po yung mga pinamahagi niya dito sa mga <laughs> sa mga kongresista na dating mga P D P Laban. Ayan. <laughs> Kaya po nagsipaglapitan na, nagsipag uh, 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 alisan na doon sa P D P Laban itong mga uh, congressman ng mga banal na aso na ito, ay dahil po doon sa bulalo na ipinama, ipinamigay ni uh, Romualdez sa kanila. Kaya sila ay mga kumpirmado na mga banal na aso itong mga congressman ito. Nasaan pa? Mayroon pa bang mga prinsipyo itong mga ito? Walay. Kahit katiting walang mga prinsipyo ito dahil unang-una, dahil sa bulalo na yan, buto lang ng bulalo para bang pinag-aagawan nila, para mga kwanito ang mga asong ulol na ngat-ngatan na ngat-ngatan na ngat-ngatan dahil nga dyan sa bulalo na yan. So yan ang, yan ang aking uh, imagination at yan ang aking pakiramdam dito sa mga kongresistang dating P D P Laban na ngayon ay lumipat na dito kay Romualdez. Yan. Kaya magmula ngayon, kayong mga P D P Laban na lumipat din kay uh, uh, Romualdez, kayo yung mga banal na aso. Ayan. So, Bakit nga ba hindi nga lilipat ito mga ito? Kasi mga kababayan ko, kung talagang gusto maglingkod itong mga animal na ito, maglilingkod ito na walang pera. Ah? Ang pinaglilingkod, ang pinaglilingkuran nito mga animal na ito, at maliwanag naman po yan, yung forty percent. Ah, yan, forty percent ang pag-uusapan natin dito mga kababayan ko. Actually, ngayon ko lamang po nalaman yan, na ito pala ang mga ito. Ah, lalo na kung uh, <laughs> natabig ko tuloy. <laughs> Lalo na kung uh, ikaw ay kumampi dito sa unggoy na si Romuald, Romualdez <laughs> na ito. Sigurado na yung project mo dyan. Ah? At mababa dyan ang one hundred million. Okay? So, ngayon, iisa-isahin po natin. Lahat yan. Pag hindi ka umayon dito kay Romualdez, wala kang budget. Tama lang yung sahod mo. Oh. Pero kung ito ay umayon ka, kagaya nitong mga, mga banal na aso na naglipatan dyan sa kanya, na galing sa P D P Laban, yan yung siguradong may mga project yan. May mga budget sa project yan. At magkano? one hundred million na tumataginting. Se? Pag hindi ka, pag hindi ka ba naman ng buryong dito sa ganitong mga balita, ewan ko na lang. Talagang pa nito. Pira-pira lang talaga itong mga alam nito, mga ito. Sige, talakayin na natin yung forty percent. Halimbawa na lang natin, binigyan ng budget yan ni Romualdez na ipagawa mo yung, uh, kasi sila maglalabi yan eh. Sasabihin itong mga banal na aso na congressman na ito, dito sa distrito namin uh, uh, speaker, ay gusto kong ipagawa yung kalsada. Okay, no problem. Oh, hindi pa nagsasalita yung isang congressman na banal na aso, bigyan na agad yan ng one hundred million. Pag nabigyan ng one hundred million ito, forty percent dito sa congressman na banal na aso na ito. Okay. Ngayon ko lang nalaman to. Ano, magkano yung forty percent ng one hundred million? Di, forty million. Oh, forty million agad. Agad, agad. <laughs> Instant. forty million. See? Yung sixty million, yun ang gagastusin nila sa kalsada. Kaya nga, kung hindi nyo napap- kung napapansin niyo mga kababayan, yung nandyan sa mga bayan ninyo o barangay ninyo, wala pang isang taon or uh, buwan nga lang ang uh, bibilangin yan, bitak-bitak na yung mga kalsadang pinagawa dyan. Bakit? Kasi sinubstandard na dapat yung one hundred million dapat ang uh, gastusin dyan sa kalsadang yan, hindi, sixty percent na lang. Baka nga hindi pa eh.
Malay pa ba nila yan? Baka nga fifty percent o baka seventy-five percent pa nga nakukuha nito mga animal na ito. Itong mga banal na aso na congressman na ito. Kasi hindi na alam eh. Oh. Pero ang kalakaran, ang regular, ang allowed sa kanila, forty percent. Halos kanila lang lahat. Tingnan mo. Pag hindi nagka... Kaya masisisi nyo ba ako rito? Nasasabihin ko sa inyo na kapag ka nagkita tayo, lalagasin ko lahat yung mga ngipin ninyo. Maging yung mga postiso ninyo, lalagasin ko yan. Imaginein mo, forty percent. Halos kalahati ng one hundred million ang mapupunta sa congressman na yan. Grabe. See? Yan mga kababayan. Kaya, yan mga yan, akala ninyo, kagalang-galang ito mga congressman na ito? Yang mga politiko, akala nyo lang kagalang-galang. Ang hindi nyo alam ito, kabuisit-buisit. Nakakarimarim tingnan ang mga pagbumukha nito. At ang makikita mo rito sa mga ito, mga demonyo na talaga ito, mga animal na ito. O lalo na ngayon. Ay kung nagawa nga ni Martin na nagbigay ng one hundred forty-five billion sa mga N P A, ano pa kaya dito sa mga uh, na nagparo-parodye na galing sa P D P Laban na lumipat sa kanya? Sigurado yan. Antimano, mayroon yan. So ngayon, nasaan ang prinsipyo nito mga animal ito? Sige, sige daw. Sabihin nyo nga sa akin ngayon dito, nasaan yung mga prinsipyo na ninyo na ang lagi nyo sinasabi pagka may eleksyon ay paglilingkuran nyo ang taong bayan? Hindi pala ganun ang nangyayari. Kundi ang paglilingkuran ko, yung mismong bulsa ko. Yan ang totoo dyan, mga animal kayo. Buwa ka ng ina nyo. Ngayon, ngayon ko lang nalaman niya na ganun pala kalaki ang uh, naibubulsa. Yan yung sinasabi ni, ni, ni Mayor Magalong eh. Actually, yung uh, sinasabi nga ni Mayor Magalong, ten percent lang eh. Hindi pala. Dahil nung panahon ni uh, Duterte, dyan sa Kongreso, twenty percent yan. twenty percent na. So, ibig sabihin yung sinasabi ni Mayor Magalong na ten percent, noon pang panahon pa ng kupong-kupong yon. Ngayong panahon na ito ni Romualdez, forty percent. Imagine niyo. So talagang ito ang kumakamal ng pira ng bayan to mga mga banal na aso ng mga congressman na ito. Kaya nga, grabe.
Sino ba nakapanood sa balita sa Channel seven kagabi? Hindi ba three hundred plus daw ngayon yung mga isang kilo ng galunggong? See? Galunggong na lang yan. three hundred plus ang isang kilo ng galunggong. Saan pa pupulutin itong mamahihirap ng kababayan? Kung noon nga limang piso lang ang kilo ng galunggong, hindi nga makabili itong mga mahihirap kong kababayan sa sobrang kahirapan. Ano pa kaya na three hundred na mahigit ang kilo nitong mga galunggong? So ano na lang? See? Kaya kalabisan ba yung sasabihin ko rito na tiradorin nyo na lang yung mga mangangampanya sa inyo dyan, sa mga lugar ninyo, tiradorin nyo na lang. Para sa ganun ay ako na, para sa ganun ay uh, kahit papaano ay mabawasan itong mga mga banal na aso ng mga politikong ito. Kasi talaga namang mga aso itong mga ito. Tingnan nyo. Yung uh, buto lang ng bulalo na ihinagis lang ni Romualdez sa kanila. Hala, nag-uunahan na na para lo pumunta doon kay Romualdez. Eh wala na kasing panghagis na buto na bulalo ito si uh, President Duterte, kaya iniwan na. Iniwan na siya. Ganyan. Tandaan nyo itong mga taong ito. Kaya yun nga sinasabi ko sa inyo mga kababayan ko, paulit-ulit kong sinasabi sa inyo, wala na kayong iboboto ng mga congressman, mga senador na yan, na pauli-uli dyan, na mga lumang mukha na yan, na mga mukhang mga aso, na mga ulol ito mga ito. Huwag na kayong boboto. Huwag na ninyong iboto ito kahit pa, kahit pa kababayan ninyo yan, mga litsing yan. Oh, sabi ko nga na sa inyo eh, di ba? Hindi baling iboto niyo na yung mga tanga na, na gustong, uh, gustong kumandidato. Okay. Sige, iboto niyo na yan kahit mga tanga. Kasi nga, sinasabi ko rito, once na, na nag-second term yan, mga, nag-second uh, term yung mga animal na mga uh, banal na aso ng mga congressman na ito, wala na. Hindi na makontento yan sa milyon. Bilyon-bilyon na ang tatargetin yan. Kasi nga, sanay na nga magnakaw, hindi ba? So, hindi na sila kontento sa milyon. Bagkus yung bilyon na ang tatargetin. Pansinin niyo ito mga kababayan ko. Kapag ka mga, sa una pa lang ha, yung mga unang, pansinin niyo yung mga unang maging naging um, kumandidato ng senador at saka mga uh, kong- congressman na yan.
Sa unang termino nila, sa unang makakandidato yan, ang relo ng mga yan, ah, either uh, uh, yung uh, Rico Watch na di baterya or Seiko, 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 Seiko Watch. Ganun lang ang mga relo ng mga yan. Pero bago matapos ang term nito, bago matapos ang uh, ang uh, bago magsimula uli yung panibagong halalan, naka-Rolex na yung mga yan. Sige nga, mali ba itong sinasabi kong ito? Kung mali, ba, puntahan niyo ako rito. Ah, at uh, magpa, magpapaliwanagan tayo. Dahil kung, kung hindi kung hindi uh, kung hindi ako kontento diyan sa isasagot ninyo kahit sino pa sa inyo na mga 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 banal na aso kayo, ah, pag hindi ako kontento sa sagot niya, sa sagot ninyo, baka hindi ko lang lalagasin yung mga ngipin ninyo, ah, baka dudurugin ko pa yung mga ulo ninyo. Sige nga, kung hindi totoo ito sinasabi ko, aber. Sa unang pasok ng mga yan, either Rico Watch yan or Nova Watch yan na, na di baterya or Seiko five. Yan lang ang relo ng mga yan. Pag pumasok na ang second term ng mga yan, Rolex na yan. Dinaig pa ako nitong mga buwisit na ito. Ha? Magkano ang Rolex? At least nasa two hundred fifty hanggang two hundred, uh, uh, hanggang three hundred thousand. Ganun lang. Ewan ko lang kung sino ang uh, nakakapagrelo ng, uh, ng ganito sa relo ko. Ay, ito naman, hindi naman ako politiko. Kaya malaya ako magrelo ng pa iba-iba. Kapalit-palit ng relo. Kasi hindi naman ako politiko. Oh. Ganyan yan mga animal na yan. Maniwala kayo sa akin. Kaya sabi ko nga, sige nga, pa, pabula, pabulaanan niyo itong sinasabi ko. Kayo mismo ng mga banal na aso ng mga congressman, kausapin niyo ako, mag-usap tayo. Siguraduhin niyo lang na tama yung mga sinasabi niyo sa akin. Dahil sinabi ko na sa inyo, ang pinakamababang uh, ibibigay ko sa inyo, lagasin ko lang yung mga ngipin niyo. Uh, pag nabuisit pa ako sa inyo, dudurugin ko pa yung mga ulo niyo. Huh. Pag nakasi, naka second term yan, mansion na ang bahay niyan. Pero sa unang salyada ng kanilang kandidatura, bahay kubo yung bahay nila. Naka second, second term, ayun na, mansion na. See? Asos! Huwag niyo akong pinagloloko. Dahil ha, alam na alam ko ang likaw ng bitukan niyo. Mga banal na aso nga kayo eh. Di ba?
Mga demonyo kayo. Samantalang napakarami nating mga kababayang naghihirap. Kayo naman nagpapakasasa kayo sa pira ng uh, taong bayan o sa pira ng bayan na para dito sa aking mga kababayan. I- in, hindi na kayo nakonsensya. Ang kakapal talaga ng pagmumukha ninyo. Yan yan ang uh, problema ko. Kaya nga sinasabi ko rito eh, i-abolish na yung, uh, yung na yan eh. Yung uh, Kongreso at saka Senado na yan. I-abolish na yan. Kaya nga sinasabi ko rin, uulitin ko lang po, atensyon sa lahat ng mga kapulisan at uh, itong mga kasundaluhan. Mga sir, aba ay uh, imulat nyo na po yung inyong mga mata. Bago pa lang po na uh, mga pamilya po ninyo dito ang madadamay. Pag sinimot na po nila, sinimot na ng mga banal na aso, na mga congressman at saka sa mga senador, yung mga pera ng bayan, damay po ang pamilya nyo. Yan po ang tandaan ninyo. Kaya ba ako nagsasalita rito dahil gusto ko makinabang sa pera ng bayan? Hindi po. Dahil paulit-ulit ko pong sinasabi rito, kahit kailan hindi ko na po kailangan ng pera. Nasa mga uh, previous uh, videos ko po, nandyan po yan. Tinatanggihan ko na po yung ibinibigay sa akin ng ating Panginoon na blessings. Katunayan po, sinasabi ko, Lord, yun pong ibinibigay niyong blessing sa akin, ibigay niyo na pong diretso dito sa mga subscribers ko. Yan po ay nandyan, hindi po mabubura yan. Kasi nga po, hinding hindi ko na po kailangan ang kahit na anong sentabos na pagdating sa pera. Wala na po akong kailangan. Wala na po akong hahanapin pa sa buhay ko. Palagay ko po lahat yan ay nandito sa akin. Ipinahiram po sa akin ng ating Panginoon yan. Lahat po yan ay nandito sa akin. Kaya ang sa akin lamang po rito, ang lagi kong pong paulit-ulit na sinasabi rito, kaya nagdadadaldal ako rito ay para po dito sa aking mga mahihirap na kababayan na makita ko man lang na kahit papaano ay kumakain sila sa oras. Kumakain sila ng kompleto tatlong beses isang araw. Ngayon po kahit na isang beses isang araw wala na po, hindi na po sila nakakain. Baka nga isang linggo hindi pa sila nakakakain. Ngayon, kung uh, ayaw niyong maniwala doon sa sinasabi ko, pwede ko po kayong dalhin doon sa mga taong mga, tinulu- mga tinutulungan ko. Doon sa mga taong mga regular kong binibigyan ng tulong. Doon sa mga binibigyan ko ng masasaing. Sasamahan ko kayo para ipakita sa inyo Na talaga namang hindi na biro ang kagutuman ng ating mga kababayan. At parami pa po ng parami. Hindi po nababawasan kundi parami ng parami yung mga hindi na kumakain. Tapos kayo mga banal na aso ng mga congressman at mga senador diyan, nagpapasasa sa pera ng bayan. Ha? May kilala ko. Ha? Mayroon diyang senador, mayroon diyang kongresista. Bahay kubo. Pero no naka-second term, mansyon na ang bahay. Huh. Sige nga, harapin nyo nga ako. Siguraduhin nyo lang tama yung sinasabi ko. Sinasabi nyo. Dahil pag hindi ako nakumbinsi, baka yun na yung huling uh, makita mo ang mundo. Oh. Maiba tayo. Nakita nyo sa uh, television si uh, Lisa? Sumama doon sa U S A. Hindi nyo napansin na parang nine months na yung kanyang tiyan. Ha? Nine, parang nine months na kalaki yung kanyang tiyan. So, baka ilang araw lang yan, ay baka manganganak na yan. Kasi punong-puno na yung tiyan niya ng mga daga. Baka manganganak na ng daga yan. So, araw na lang ang uh, aantayin nyo, manganganak na ng daga yan. Parang nine months na yung laki ng tiyan niya. Hindi nyo napapansin? Oh. Huh. Ay, sos, Mariosep. Hindi ko alam kung um, sa bagay ako rin eh. Sa totoo lang, kahit na anong, uh, kahit na magsalita ako na magsalita rito, eh, ako rin mismo nabudol eh. Dahil sinabi ko rin yan sa inyo, di ba dati? Nasa kagustuhan ko lang uh, mabawi nila yung, uh, yung mga yung mga kabastusan ng mga pinagsasabi ng mga tao, lahat na ng kasamaan na sa kanila. At dahil nga nababaitan ako rito kay Andres Disaya, sobra naman palang bait. Ang problema, masama pala yung sobrang bait. Imagine mo, uumbagin ng asawa. Kaya yung asawa niya nagmamanipula sa kanya. Kaya wala na magawa. Sana hindi na nagpresidente ito. Kung Andres Disaya lang din pala. Kaya tuloy, ah, yung mga sinasabi dati ng mga tao sa kanila, sa, sa uh, pamilya nila, mas masahol pa ngayon. Kaya na, ma, naawa man ako, pero wala eh. Sila na rin, siya na rin, si Andres na rin ang naglagay sa kanyang sarili, sa kanyang pamilya, para muling bastusin ng mga tao.
Imagine ninyo, ha? Sa kagustuhan lang niya itong si Romualdez, mayroon siyang kakampi. Ultimong N P A. Na yan yung uh, nang bastos ng nang bastos dito sa mga Marcos na ito. Yang sina France Castro na yan. Pangbabastos. Ang hindi ko maintindihan ngayon, bakit pinapayagan ito ni Andres Disaya na makipagsabwatan diyan kay sa kanyang pinsan na itong si Romualdez. O, di ba? Sa sobrang bait, ayan, inuumbag ng asawa. Hindi tuloy siya makapagdesisyon ng sarili niya. O, kaya, nako, grabe. Mga kababayan, uulitin ko lang po. Uulit-ulitin ko to, hindi po ako magsasawang uulit-ulitin ito sa inyo. Basta Marcos, Romualdez, Roxas, Araneta, huwag na huwag na po kayong bumoto dyan. At ganun din po dito sa mga uh, pa, pabalik-balik dyan sa Kongreso at saka sa Senado, huwag na huwag nyo na pong iboto. Para sa ganon ay magkaroon man lang kayo ng pag-asa sa buhay. Hanggat ibinuboto ninyo itong mga taong mga banal na aso na ito, na mga nagkatawang uh, tao ng mga demonyong ito, hindi na kayo makakaahon sa kahirapan. Tandaan ninyo itong sinasabi kong ito. Hinding hindi na. Kaya kung maaari nga lang sana, kaya nga di ba ang pinagdarasal natin dito, malipol na sana itong mga animal na ito. At yun lagi ang pinagdadasal ko na magkandamatay na lang itong mga ito. Dahil nga po alam ko na ito ang talaga namang nagpapahirap dito sa mga kababayan ko mga mahihirap. Yan po ang totoo dyan. Kaya nga po, uh, yun po ang lagi kong sinasabi sa inyo. So muli po, ang aking pasasalamat dito sa lahat ng mga subscribers ko at doon po sa mga bagong nag-subscribe sa akin at uh, sa followers at mga viewers ko, huwag sana ninyong pagsawaan itong mga video ito na ina-upload ko, bagkus ay uh, uh, i-share nyo na po ito para mapalawak natin ang mararating ng video ito, ng mga sinasabi kong ito, lalo na po sa mga kamag-anak ninyo, kaibigan ninyo, ipamalita nyo na po ito para sa ganun ay nasusubaybayan din nila itong mga video ina-upload ko. So maraming maraming salamat po at pagpalain nawa kayo ng ating Poong Maykapal. Salamat po.